Yo mga boss, kilala nyo ba talaga si Khamzat Borz Chimaev? Undefeated na may record na fourteen and oh, may six wins by K O, six submissions at two decisions. Sa bawat laban niya, dominant. Walang sinasayang na segundo. Noong twenty twenty, pumasok siya sa U F C at gumawa agad ng kasaysayan. Sampung araw lang, dalawang sunod na panalo. Pinakamabilis na back-to-back win sa modern U F C history. Tapos nung kalaban niya si G M three, one punch, seventeen seconds, patay sindi agad. Pero hindi lang yan. Noong twenty twenty-four, bumalik si Chimaev sa middleweight at hinarap si Robert Whittaker, isang former champ at elite striker. Anong nangyari? Winasak niya ang panga ni Whittaker sa loob lang ng isang round gamit ang kanyang choke. Ganyan kalupit si Khamzat. Ngayon, haharapin niya ang middleweight champion na si Dricus Du Plessis sa U F C three one nine ngayong linggo. Kaya bang talunin ng champion ang isang halimaw na gaya ni Chimaev?